Welcome to my channel po ulit. Uh, long time no see. Uh, medyo busy sa trabaho. Kaya, eh, wala rin, parang wala rin panahon maggawa ng video eh. Kasi nga, syempre, unahin mo trabaho. Kailangan kumita para maayos ang buhay. Anyway, pasensya na rin po kayo sa aking work table kasi isang hobby ko ho <clears throat> na yung tinatawag na Gunpla. Yung Gunpla is model kit building ng Gundam. Yung Gundam is anime series sa Japan na sikat na sikat yung mga mobile suit. Anyway, ma maganda yung mga story nun, magandang hobby. Medyo, medyo magastos din pero kung masaya ka eh, bakit hindi, di ba? So itong ginagawa ko yung master grade, halfway there, literally <laughs> halfway there. Wala pa yung bewang tsaka yung binte. Pero ang pinaka main topic po natin ngayon is yung upgrade ko sa aking um, how should I say this? Main secondary weapon. Kaya ako sinabing main secondary weapon kasi pwede ka naman palitan anytime ang secondary weapon ko eh. Ibig sabihin ng secondary weapon is yung pistol. Kasi pag nag full loadout ka, usually rifle and pistol. Pero yung secondary talaga, pistol yan. So meron akong pinaka parang superstar sa secondary weapon ko sa pistol. Pwede kasi ako magpalit kahit anong pistol eh. Hindi naman maraming baril ko pero uh, may options ako. Pero itong pinaka pinaka number one, yung C Z P oh nine. Ito, very reliable, very accurate. Oh, I'm so happy na itong may ganito ko. Kasi yung sa akin ay mm, suppressor host ready. So, merong thread yan, threaded barrel. Pero, syempre, yung suppressor, ibang proseso na yun, ibang storya na yun, ibang gastos na yun. At uh, in terms of uh, volume or mass, pag nilagyan ko suppressor, lalaki naman, hindi na, <laughs> hindi na yan, hindi na, sa akin, hindi na practical. So, ang in-upgrade, ang ginawa kong upgrade is nilagyan ko siya ng optic sight. Nilagyan ko siya red dot. So, itong C Z P oh nine, actually, hindi siya optic ready eh. So, kung gusto mo siyang gawin optic ready, ipapamill mo yan, ipapamachine shop mo yan. At ang services dito sa Sa North America, meron isang website na nag-o-offer ng ganung service para sa C Z P oh nine. Siguro, kasama na shipping and tax, lahat-lahat ano. <clears throat> Mga dalawang daan siguro, at least. At least two hundred, two hundred, uh, dalawang daan dolyares, no? So, taas yun. Wala pa yung red dot sight mo. Yung red dot sight mo, gagastos ka pa ng, ito nga, practical na lang to eh. Uh, kasi gusto ko terno sa brand ng light ko eh. Eh, maganda naman ang in terms of, in terms of uh, reliability at quality, maganda naman yung brand na yan. So pagka ito, itong sight na yan, mahigit dalawang daan din yan. So pag tinotal mo, aba, uh, four hundred plus. Medyo mataas yun. Siyempre sa panahon ngayon, kailangan practical ka eh. Hindi ka pwedeng gastos ng gastos eh. Diba? May mga bagay na unahin ka eh. Tsaka dapat magsubi ka dahil ang buhay eh, hindi mo alam kung anong, anong <laughs> mangyayari. Pwede maganda, pwede hindi maganda eh. Masira lang yung kotse mo, libo na eh. Or daan na eh. Malaking halaga na yung gagastusin mo eh. So itong, naging practical ako, no? So imbis na ipamil ko, bumili ako ng optic mount sa eBay para sa C Z. So medyo brutal ang pagkabit pero nakabit naman ng, ng maayos. Tapos uh, kasi itong mount na to, universal mount to eh. Ang ibig sabihin ng universal mount, kahit anong op, halos lahat ng optic brand ma-adapt nito eh. So marami siyang butas na pwede mong pag-screwhan eh. So itong, itong mount na to, kaya pwede rin sa nabili kong optic or red dot. So maganda, maganda. Pero yung pag, pag-install niyan, bumili pa ako ng sight pusher para matanggal ko yung original sights. Pero yung mounting, yung pagpasok <laughs> ng bagong plate, uh, medyo babrasuhan mo yan. Medyo gagamitan mo ng puwersa. Pero eventually, after how many pounds, yung pounding, <laughs> na, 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 naayos naman. Naayos naman ang mounting ko. So, yun. So, in-install ko, syempre, pagka nagkabit ka ng red dot or optic, dapat i-zero mo yan eh. Kasi kung nakabit mo yung optic, hindi naman naka-zero, eh, ba't naglagay ka pa ng optic, di ba? So, zinero ko kanina, dinala ko sa range, sa indoor range.
At uh, sandali lang na ano, no, na zero ko, na sentro ko agad. So ang dala kong bala, ilan mo yung dala kong bala? Kasi may dala akong two hundred sa lalagyan ko. Tapos meron pa akong tatlong magazine. Kada magazine ito twenty, twenty-one eh. So, ang nagamit ko lang sa totoo lang na, na zero ko to is isang magazine lang, twenty-one rounds, na zero ko na. Siyempre, i-verify mo palagi yan. So, para sigurado, bago mo eh. At uh, hindi na, hindi luluwag, hindi <laughs> tatalsik, walang masisira. Ginamit ko na lang yung tatlong magazine. So, sixty-three rounds lang yung ginastos ko para ma-verify at ma-confirm na zeroed at reliable yung mounting system ko. So, laki ng tipid ko. Kasi instead na gumastos ako ng milling service, yung, yun nga, yung machine shop, <clears throat> para magkaroon ng optic mount yung ano ko, C Z ko. Ang ginastos ko lang dito, ano ba to? Wala pang twenty to eh. Itong mount na to eh. Wala pang twenty. So talagang ano, eh syempre kakabahan ka, putya, twenty. Baka mamaya eh, pag, pag putok mo, <laughs> lipad to. Hindi, hindi. Ano, tibay. Very stable. Very ano, reliable. It held zero for, hindi ko naman kailangan magtagal eh. Magtagal sa range. Hindi ko naman kailangan ubusin yung dala kong two hundred eh. Rounds eh, para ma-verify lang yung red dot eh. So, yun to. Ang ganda ng ano, ganda ng adjustment, ganda yung ano, ganda yung pinakita sa akin ito nung, nung nagpunta ako sa range kanina. Yun. Tapos, uh, as usual, yung C Z P oh nine, very reliable. Uh, sigurado ako ron. Very accurate. Dagdag mo pa to, force multiplier to. Uh, mag, malaki matitipid mo sa bala. Kasi nga, pag tumatanda ka eh, imposibleng ano eh, yung traditional iron sights ang magdi-, magre-rely ka eh. Magre-rely ka sa ano eh, sa in terms of accuracy eh. Uh, ako rin ang una ano eh, hindi ako hindi ako into red dot sight sa pistol. Sa rifle, oo. Kasi kailangan eh, long range eh. Ito, skeptical ako nung una eh. Pero yung sa twenty-two ko, yung sa back mark, Dito ako nas, ano, natuwa sa red dot kasi nga pag may pag yung accuracy mo mataas ang level, maraming advantages eh. Unang-una, yung confidence mo to handle a firearm mas mataas. At the same time, makakatipid ka sa bala. Kung magre-range, ano ka, yung range time ka. So, yun. Yun nga lang, sa red dot, pag mag-venture uh, ka sa red dot sight, sa pistol, kailangan mag-practice ka. Kasi kamukha nung una rin ako. <laughs> Traditionally, pag gumawa ko ng pistol, ano, ang unang-unang papasok, yung instinct ko, i-align ko agad yung rear sight sa front sight. So, yun ang <laughs> instinct ko talaga nung una eh. So, uh, hindi ganun. Ngayon, pag may re- kung magiging red dot, ano ka, dependent ka, kailangan hanapin mo yung dot. Alam mo kung nasan yung dot bago mo itutok yung baril. <laughs> Kumbaga, mahirap paliwanag eh, pero dapat talaga makita. Ang susundan mo yung dot. Huwag mo susundan yung yung sight kasi nga, nung umpisa rin ako, hinahanap ko yung front sight. Hinahanap ko yung front kasi although hindi ko na makita yung rear sight, hindi ko na ma hindi, hindi ko na ma, hindi na ma-co-witness to. Ganun pa rin ang instinct ko, <laughs> hanapin yung front sight. So, wala, ang, ang mabagal. Pero pag nasanay ka na, pag nasanay ka na sa sa red dot sight sa pistol, pag, inak, pag tinig, hinanap mo yung pula agad, ayun, mabi, ano rin, it's a learning curve. So, ganun ang ano, ganun ang ang proseso para maging mas ma-appreciate mo yung red dot sight sa pistol. So ngayon, ganun na. Eh, di, eto, nasanay na ako sa sa backmark. So nung ginamit ko kanina, kanina to, oh, okay na ako. Hindi na ako yung, ano ba yung gagawin ko? Nasaan yung ano? Anong gagawin ko dito? Ha, ano siya? Uh, madali ko na na zero. Very accurate siya. At uh, actually, zero, preliminary zero ko was in was fifteen feet. So usually, sa akin ha, bahala na kayo sa diskarte niyo. Ako kasi diskarte ko sa pistol, fifteen. Ngayon, you will walk, ano yun, you walk through mo yun. So, fifteen, twenty, twenty-five. Pasok talaga. Zero talaga. Kasi ang pistol naman talaga, um, siguro, may, hindi ko naman nilalahat, no, kasi meron iba talaga magagaling eh. Pero kung normal ka lang na shooter, hindi ka naman competitive shooter or hindi ka naman law enforcement, no? Siguro ten yards eh, thirty feet. Okay na yan eh. Malayo na nga sa pistol yan eh. So yun na sa akin ha. Kaya ba, bahala na kayo kung anong gusto nyong uh, distansya. Pero sa akin, ang advice ko lang, siguro sa akin, ang appropriate ang pistol sa Uh, ten yards and below. So, yun. So, zinero ko sa fifteen feet. Vinerify ko sa twenty, twenty-five. Talagang bullseye pa rin. No? Zero pa rin siya sa ganung distance. So, it's up to you kung anong distansya mo gusto yung zero. Pero syempre, wag mo naman zero ng fifty feet. Kasi paano kung umatake sa'yo, eh, within ten feet lang. Natatamaan mo yung bituin. So, advice ko is, sabi nga, ten yards below. Simulan mo sa fifteen feet. Kaya uh, binerify ko siya ng fifteen, twenty, tsaka twenty-five. Zero pa rin siya. And that's enough for me. Pero yun, ayun, reliable. So kung halimbawang nag, kasi hindi lang naman C Z yung brand, ang optic, uh, dovetail optic mount pwede mo kabitan eh. Pwede mo rin, may ibang brand eh. Meron din silang optic mount na suitable para sa sa brand ng baril mo. So yun, ayun ang ano, ayun ang pinaka advice ko kung gusto niyo ng matipid na upgrade sa pistol na hindi na kayo maghihintay ng matagal at magbabayad ng mahal. Ito yung dovetail optic mount para ma-upgrade yung pistol nyo. Kasi iba, iba talaga pag may red dot. Iba. Iba sinasabi, ay, pang ano yan, pang amateur. Hindi. Pang practical na lang to. Yeah. Uh, hindi ka naman mas lalaki pagka hindi ka gumagamit ng red dot eh. Ang, ang punto is yung accuracy tsaka speed. Tsaka yung target acquisition mo rin. Kumpara mo sa red dot tsaka sa regular sights. Iron sights or whatever. Kasi wala. Ito plastic eh. <laughs> So iron sights is figure of speech na. So kumpara mo yung open sa open sights na lang, open sights sa red dot. Dito ako sa red dot. Mas mabilis mong natatamaan yung gusto mong tamaan. Yun lang po. So kung gusto niyo mag-upgrade na matipid sa inyong armas, ay try nyo itong dovetail optic mount. Yung sa akin universal eh. Pero may iba specific, brand specific yung ano eh, yung mount eh. Sabihin pang R M R, pang R M C. Sa akin kasi kahit ano pwede makabit eh. Kung halimbawa magka-problema itong red dot ko, pag pinalitan ko, hindi ko na kailangan palitan yung mount. So, yun pa rin gagamitin ko. <clears throat> Of course, i-re-zero ko na lang. Anyway, yun lang po. Kung nagustuhan itong video to, may subscribe lang po at saka mag-like na rin po kayo kung gusto nyo. Okay, good night po. Maraming salamat and take care.